Good morning mga tols! Dito na naman tayo sa Batha, Saudi Arabia, Riyadh. At kakain na naman tayo. Siyempre, hindi mawawala yan, lalo na pag Friday na ang pagpunta natin sa Batha. Siyempre, nandito naman tayo sa Kainasal. Parang version siya ng Mang Inasal, pero ang pangalan niya Kainasal. So ito yung menu nila. Buksan natin. At meron silang mga inasal na combo meal na. Meron diyang siyang ina, wala stick siyang ina. <laughs> Siyang ina, syo ina, sawina, ina mix. Ba't hindi naman yung mga pangalan? Okay ina, wala yun. Inalong. <laughs> Kang ina. <laughs> Kaya pag masaya ka at gusto mo kumain dito, baka mabad trip ka siguro pag order ka. Pero banggitin mo lang mabuti dun sa cashier. Baka magkamali siya ng rinig eh, mag-away pa kayong dalawa. Sabihin mo lang, okay ina mo. <laughs> Mga pangalan yan. At dito pala, unlimited rice na siya. Kaya parang version din siya ng mga inasal sa Pilipinas. Kaya dun sa mga mahihilig na kumain ng rice, eh, dito kayo pumunta dito sa Batha, sa Bellagio Mall. Nasa second floor lang sila. Medyo tago siya, pero makikita mo naman may poster naman sila dun sa bandang harap ng escalator at makikita mo. At okay na okay naman at madami silang offer. May mga dessert day. Tingnan mo naman yun, pamatay umay, pamatay uhaw. Di ba? Wala stick ko order ka pa lang eh. Di ko na alam kung order ka pa. <laughs> Pero ito in order namin ito, unlimited rice na 25 SR lang. Yung Mang Inasal ba nila yun? O okay ng ina mo. <laughs> Kaya yung siyang ina mo. <laughs> So ito na, naka-order na kami. Yun no, mukhang masarap oh. Ito lang yung in-order namin eh. Kasi medyo busog pa naman kami at di naman na kami kumain ng dessert. Mag-pray muna tayo bago tayo kumain syempre. Pasalamat tayo sa Panginoon na nakakain tayo ngayon. Alam niyo naman na may mga ibang mga tao na hindi nakakain. Kaya ipagpasalamat natin lagi tuwing meron tayong makakain sa araw-araw nating ginagawa. So ayun na, natikman ko naman siya. Masarap naman yung inihaw nila. Hindi siya undercook o overcook. Solid na saktong-sakto yung lasa niya. Juicy at tender.
Kaya medyo masarap siya. Okay naman siguro sa pag na 8 out of 10 siguro ang grade ko sa kanya. Masarap naman siya at may kasama pa siyang atsara. Umorder din kami ng isaw. Sa isaw nga lang medyo hindi ko siya trip kasi medyo masyadong napakuluan at pag kinain mo na siya ay parang gooey na siya. Pero masarap naman yung lasa niya, pero yung pagka-texture niya medyo gooey. Pero masarap pa rin. Kaya okay pa rin naman. Medyo nasobra lang yung pakulo ng isaw. Pero kailangan talaga yung pakuluan na mabuti para malinis talaga. So yun lang naman, at marami ng mga tao. Ang dami nang kumakain kasi affordable na affordable. For 25 SR, meron ka ng unlimited rice. So hanggang dito na lang mga tols. Kita ulit sa next vlog natin. Peace out! Naghihintay pa kasi ako ng kanin. Ayun pa si kuya oh. Sige kuya, pag lumingon ka, extra rice ka.